Narito ang pinakabagong balita tungkol kay Aliana Marie Yana Aguinaldo, kilala bilang Yana Motovlog, na nasangkot sa isang viral na insidente ng road rage sa Zambales. Noong ika-anim ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima, sinuspinde ng Land Transportation Office, L T O, ang lisensya ni Yana ng siyamnapung araw. Ito ay matapos siyang hindi dumalo sa itinakdang pagdinig kaugnay ng insidente. Inatasan din siyang isuko ang kanyang lisensya at dalhin ang kanyang motorsiklo sa L T O Quezon City sa ikawalo ng Mayo. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza the second, ang kanyang kilos ay nagpapakita na siya ay improper person to operate a motor vehicle, na salungat sa inaasahang asal ng isang responsableng motorista. Sa isang video na ibinahagi ni Yana sa kanyang social media, makikitang siya ay nag-overtake sa isang pickup truck sa isang lubak-lubak na daan sa Cota Mines, Zambales. Habang nag-overtake, bahagyang lumiko ang pickup sa kanyang direksyon, na naging dahilan upang siya ay magtaas ng gitnang daliri sa driver. Pagkaraan, huminto ang pickup at kinumpronte siya ng driver, na nauwi sa mainit na palitan ng salita. Sa video, maririnig din si Yana na nagsabi sa kanyang mga kasama ng "sapakin natin" habang hinihintay ang pagdating ng pickup truck. Paghingi ng paumanhin matapos ang insidente, humingi ng paumanhin si Yana sa publiko, sa driver ng pickup, at sa riding community. Aminado siyang ito ay isang mahirap na aral at nangakong magiging mas mahinahon at maingat sa kalsada sa hinaharap. Reaksyon ng publiko at opisyal, ipinahayag ni Senador J V Ejercito na, bagaman humingi ng paumanhin si Yana, kinakailangan pa rin ang nararapat na aksyon mula sa mga ahensya ng gobyerno upang disiplinahin ang mga motorista sa kalsada. Samantala, ang pamilya ng driver ng pickup ay nagpaplanong magsampa ng kaso laban kay Yana dahil sa pag-upload ng video ng walang pahintulot.
Please bring the O R C R of the motorcycle, plus the motorcycle itself, plus the driver's license, counsel.
Driver's license. Maybe, uh, may I suggest, Mister Ch- Because I, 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 I wouldn't uh, get involved or I will not touch that motorcycle.
Okay, I will. Okay.
Yun lang yun.
It is good.
So,
It is uh, right, uh, counsel. Uh, I will not going to issue any more an order, a written order, but my, I am directing you as a counsel to, to bring the owner of the motorcycle on Tuesday, ten A M.
so I, in the motorcycle.
And then
Ang una, siyempre umovertake sa akin.
Okay.
Uh,
Saan po ba siya nag-overtake?
sa correct, uh, uh, correct po.
Sa, sa right or sa left? Okay.
Tapos, nung nasakit na po ako, tapos isang tricycle, tapos ito, si yung babae, pinagitnaan ako. Hindi lang pinakita lahat sa video. Kaya na, nakanto ako, napakanto konti. Pero lubak-lubak po, yung malalim na lubak.
Okay po.
Eh, okay lang naman sa akin kahit namakyo siya.
Okay po.
Ang problema doon, hinintay ako sa tulay. Kaya bumaba ako. Akala ko lalaki. Babae naman pala, kaya naglaylo po ako.
Okay.
I'm Attorney Ace Randolph Jurado.
Corrado.
Yes.
Okay.
Thank you. Thank you. Um, this apology letter, uh, personally executed by Miss Yana. Sir. Ako po, si Yllana Marie A. Aguinaldo, o mas kilala na Yanna Motovlog, na nasangkot sa isang insidente sa probinsya ng Zambales at kinasangkutan ng isang driver po ng pick-up na sasakyan. Ay- Ayaw ko na pong pangalanan para maiwasan na rin po ang paglaki at masimulan ko ang pagbabago at pagiging matuwid sa ganitong pamamaraan. Ako po ay humihingi ng sinserong pagpapaumanhin dahil napagdesisyonan ko na po na hindi sumagot at humarap na ng personal sa show cause order sa L T O. Ano man po ang maging desisyon patungkol sa aking maling nagawa ay lubos ko pong gagalangin at mapagkumbabang tatanggapin ang anumang kaparusahan na maaaring ipataw sa akin ng inyong ahensya. Maliban po sa inyong ahensya, nais ko sana pong ipabatid sa pamamagitan ng sulat na ito ang lubos ko rin at paulit-ulit kong paghingi ng sorry sa tao, sa, kasa- sa kasama sa kanyang buong pamilya, sa naidulot kong abala at kahihiyan. Nawa ay maghilom ang sugat ng aking naidulot.
Yun naman po yung sincere yung pagkakuan nila na uh, pa sorry. Oh. Kaya sabi ng kwan, eh, tuloy na lang yung kaso. Okay lang sana kung hindi sana yung nawa yung mukha ko sa video o ano man lang, invert niya, okay lang sa akin sana.